Magandang araw mga bata! Ako si Ate Hazel, isang mag-aaral ng A R C Technological Institute Education System Incorporated at kasalukuyang work immersion student dito sa Quezon Provincial Library. Ngayong araw, meron akong kwentong hatid sa inyo tungkol sa isang batang may kapansanan, ngunit marami daw kayang gawin. Kamangha-mangha, hindi ba? Tara, pakinggan at ma-inspire sa kwento ni Janina Marie Rivera at guhit ni Cy Vendivil na pinamagatang Kaya ni Mina. Maraming kayang gawin si Mina kahit hindi siya nakakakita. Kagaya ng maglinis, mag-igib, magluto at mag-alaga ng kanyang bunsong kapatid na si Nena. Isang araw, niyaya kumain ni Mina ang kanyang bunsong kapatid. Kain na tayo! Pero ayaw kumain ni Nena dahil gusto niya makita ang alaga niyang si Kuting. Ngunit nawawala si Kuting. Hinanap nila ng hinanap si Kuting. Kuting! Kuting! Hanggang sa nakarinig sila ng ingay at pinuntahan ito. Kinapa-kapa ni Mina ang sahig upang masigurado kung naandun nga ba ang alaga nilang si Kuting. Hanggang sa nahanap ni Mina si Kuting. Kasunod nito, masayang kumain sina Nena at Mina. Pagkatapos, naghugas sila ng mga plato. At masayang naglaro. O ayan mga bata, tunay na nagsilbing inspirasyon sa atin ang kwento ni Mina. Huwag tayong manghusga sa mga taong may kapansanan dahil marami pa din silang kayang gawin kagaya natin. Salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa muli. Paalam!